Magandang gabi na naman mga kumarites. Huwebes na ngayon. Bukas, fifty-fifty pa kung may O T kami kasi sabi nila last day na daw ngayon. Bukas, isang linya na lang yung mag-O T. Kasi ngayon, apat na linya ata ang may O T. Kaya O T kami. At ang ulam natin ay yan, kalderetang manok. Pinaluto ko sa akin, darling. Sabi ko, pag wala ng kanin, wag na magsaing, magno-noodles na lang ako. Kalimutan daw niya. Nagsaing, edi kakain tayo ng kanin. Tikman natin. Mas gusto ko kinakaldereta yung manok kasi malambot yung laman. Magaling din magluto yung aking darling. Nakahiga na. Ah, first trip, nagpa-first trip talaga ako ng shuttle kasi pag nagse-second trip, ang tagal umalis. eight thirty na, nine, nine na naalis yung shuttle, kaya minsan alas diyes na ako nakakauwi. Pero pagka yung, ah, eight, eight thirty, pag first trip ka, ah, naalis na agad yung shuttle. Ah, bago mag nine thirty, nandito na ako sa bahay. Tikman natin. Mm. Lasang-lasang ano, peanut butter. Sarap. Maanghang. Yan, las, bilis ng araw. Last, ano na bukas, Biyernes na agad. Madami nang nag-aabang sa thirteen month. <laughs> Yep. Wala pang email sa amin kung kailan pa yung bigay ng thirteen month, ng grocery, ng bonus. Lahat kasi yan ini-email. Tapos yun sa Christmas party, wala pa. Pero meron daw email na ano, ah, yung The Voice, yung kung sino daw yung sasali sa Christmas party, yung labanan, ganun. Contest.
Kaso hindi naman ako na-attend sa Christmas party. Umattend lang ako. Una't pangalawang beses. Siyempre, nung bago-bago pa lang ako, excited ako kasi first time ko ma-experience na magkakaroon ng Christmas party sa isang company. Doon sa dati ko kasing company, walang ganyang Christmas party. Yung company Christmas party talaga. Siyempre, excited pa ako nun. Bago lang ako nun eh. First time kong makaka-experience ng Christmas party. Umattend ako nun. Tanda ko ang pagkain nun, ano, Kenny Rogers. Ah, Kenny, Kenny Rogers ba o Max? Hindi ko matandaan kung ano yung pagkain nun. Kasi hindi din naman nabubunot sa raffle. Malas ako sa ganyan. Hindi, ma- hindi man lang mabunot sa mga raffle. Kasi minsan yun lang din talaga yung inaantay ng lahat, yung raffle. Tapos kung sino yung mga guests, kung may artista ba, ganyan. Tapos nung pangalawang attend ko, ganun uli. Wala mang masyadong ganap. Kaya nung mga sumunod na Christmas party, hindi na ako nasama. Kasi kakain ka lang, manonood ka lang, tapos hindi ka pa mabubunot sa raffle, kaya hindi na ako na-attend. Hmm. Ang masama pa ganito, ha? Seven ang Christmas party. May pasok pa kami. Anong oras kaya kami out? <laughs> Anong oras kaya kami lalabas? Siguro pauuwiin kami ng alas kwatro. Baka under time yun. Kasi na-experience ko na mag-Christmas party ng under time. Alam niyo yung ang mga susuotin na pang Christmas party ay nakalagay na sa locker, tapos pagka-out doon na din magbibihis. Doon na din aaura. Yung iba may dala ng makeup sa loob. Doon na nagme-make-upan para paglabas mo magbibihis ka na lang. Hmm. Hmm. Experience ko dati yan eh. Sa loob na nagpapalit yung iba. Eh, nung nakaraang nakaraang taon, ganun din. Ah, may pasok pa rin kami. Ang ginawa ko, umuwi na ako. Di, masarap pa ang pahinga sa bahay. Yun nga lang, syempre, pag hindi ka pu-, pag hindi ka pumunta, wala kang pagkain. Okay lang. Kasi ang mga pagkain naman, kaya mo na, afford mo namang bilhin. Pwede mo namang bilhin. Kaya hindi na ako na-attend. Kasi pag pasok mo, bigay ng pagkain. Tapos hindi ka na pwedeng lumabas. Lalabas ka na lang, may oras sila ng, uh, out kung anong oras ka pa pwedeng lumabas.
Yung iba, tinatamad na rin pumunta. Yung malalapit, okay lang. Pero pagka ganito malalayo, ang hirap ng shuttle niyan. Paunahan na naman sa shuttle, ang hirap umuwi. Dati nun, umuwi na ako. Alas diyes na rin ata ako nakauwi nun. Commute pa yun ha. Wala pang shuttle kami nun. Sarap na luto ng darling ko. Kalderetang manok. So, yun lang. O, diba, napachika na naman ako sa inyo. Wala kasi ako ma-mini vlog. Kasi, kung ano yung nakikita nyo araw-araw kong binablog, yun lang yung nangyayari sa akin. Nakaka, minsan nakakatamad na mag-video. Wala naman kasing ibang ganap. Kaya sa Christmas party namin, ayun, bagong ganap yun. Eh ngayon, wala akong masyadong i-edit, wala naman akong masyadong video. Kaya yan, chika-chika na lang muna tayo. Kung anong ganap ko sa trabaho, kung anong nangyari. Wala, umoutput lang naman kami. Yun lang naman, nanarbaho lang ng marangal. <laughs> So, yun lang mga kumarites. Pagkatapos kong kumain, tutulog na rin naman ako. Papahimag lang ng kaunti. So, yun lang. Bye!